Guys, natry nyo na bang gumawa ng vegetable patty? Kaya nito. Tamang-tama to sa mga bata. Ayan, oh. Ito pala yung mga sangkap natin, ano. Tsaka yung pangkayod, kailangan natin yan. Ayan, simulan natin kayurin yung carrots. Ayan, dapat ganito itsura, no. Sunod na natin tong kalabasa. Ayan, medyo marami-raming kayod ang gagawin natin dito, ano. Ayan. Maganda to, pinong-pino. Sunod na natin tong repolyo. Ayan. Ayan, pinong-pino rin. Sunod na natin yung sibuyas. Ayan, dito medyo mapapaiyak ka rito sa sibuyas, ano. Ayan. And then, ito yung malunggay natin. Hiwa-hiwain lang natin, ano. Huwag natin masyadong pakapino kasi baka papait yung mixture natin. And then ito, ah, pagsasama-samahin na natin mga kinayod natin, ano. Ayan, lalagay lang natin lahat. Tapos saluin lang natin mabuti. Tamang-tama yung ganito, no? Lalo na yung mga batang di masyadong kumakain ng gulay. And then ito, lagyan na natin ng paminta tsaka ng magic sarap. Ayan, tapos haluin lang natin ng mabuti. Alam nyo ba guys na nung natikman to ng mga anak ko, nagustuhan nila to. Kasi di nila akalain na gulay pala yung kinakain nila. Then ilagay na natin tong malunggay. Yun, haluin lang uli. Napakasustansya nito guys, no? Kasi ang mga sangkap natin is mga gulay, ano. Tapos isusunod na natin tong itlog, ano. Gagamit ako dito ng tatlong itlog. Ayan. Yan, tapos haluin lang uli natin hanggang sa maging ganito na. And then pwede na natin timplahan ng asin. Tapos pwede na natin ilagay yung harina. Ayan, tansyahin na lang po yung harina, ano, kung gaano karaming malalagay dapat. Ayan, haluin po natin. Tansyahin nyo na lang po, no? Dapat hindi po masyadong basa at hindi rin po dapat masyadong tuyo, ano. Kapag nahalo na ng mabuti, pwede na natin lagyan ng dalawang kutsarang cornstarch tsaka ng garlic powder. Yung cornstarch para pampalutong, ano. Yan, tapos haluin lang natin ng mabuti. At kapag ganito na po yung itsura, pwede na po yan, ano. Pwede na po tayong magprito. Ayan, nag-init na po ako ng mantika. Ayan, hulmay nyo lang po ng pabilog, then ilagay na po natin. Pagkalagay nyo po, i-flat nyo lang po siya, ano. Ayan, tapos kapag naluto na at naging golden brown, pwede na po natin yang hanguin. Ayan. Siguradong magugustuhan to ng mga bata, no? Kasi mukha talaga siyang patty. Siyempre, pati mga matatanda, no? Ito na nga pala yung finished product natin, no? Ayan. Tsura pa lang, oh. Magugustuhan na nila to.
Ito yung ano, magbukas tayo isa. Yan. Tapos, ternuhan nyo ng ketchup. Alam nyo bang naparami ng kanin yung mga anak ko nung ito yung ulam nila? Try nyo na. Kain guys. Thank you sa panonood.